Nasa inyo yung motor.
Yes po, sa amin po.
Okay. <laughs>
Sa amin po yung motor and then yung pati yung sales invoice na pinrovide sa amin.
Pero pag nahuli kayo at wala yung ORCR, yari kayo, di ba?
Exactly po, ma'am.
Yes.
Opo.
Okay.
Kaya yung motor po <clears throat> namin, sa bahay lang.
Hindi ninyo magamit.
Hindi po namin magamit ng out of town or out of, lalo na sa EDSA.
Kahit mamalengke man lang.
Yes po, kasi paso na rin po yung ko namin eh.
Yung invoice.
Police clearance.
Okay. Kailan ninyo nabili?
Yun sa akin po, ma'am, nabili ko siya May 10.
May 10 itong taon na ito.
Yes po.
So May, June, July, August, September, October, November 10 ang end.
Apo.
Okay. Tapos na.
Ako naman is April 13.
April, mas matagal ng paso sa'yo.
Opo.
August 28 po yun sa akin.
Nito lang. Nito lang. Okay. Ang binigay sa inyo, habang wala pa yung ORCR, ay yung tinatawag na police clearance na valid for?
Yes po, opo. Actually, ang kwan po doon, 3 weeks lang yata eh. Yung pinrovide sa amin na clearance po, yun nga po, ang laging dinadahilan sa amin, may problema sila sa LTO. Yun ang laging halos...
Ano daw ang problema? Eh, ano lang naman, kung plaka, di okay lang naman na walang plaka, basta may ORCR, may rehistro lang, di ba?
Oh, opo, yun na nga po yung hinahabol namin sa kanila. Meron po kasi silang nire-raise na nagka-problema sila sa kanilang warehouse.
Kausapin natin ang may-ari ng nirereklamo ninyo na motor shop, si Ma'am Zarina Velasco. Ma'am, magandang hapon po.
Hello po, good afternoon.
Oo, good afternoon, ma'am. Ma'am, live po tayo ngayon sa Wanted sa Radyo. Ako po si Attorney Aina Magpale. Kasama po natin si Miss Shari Roman. At meron po kaming tatlo ngayon na mga nagrereklamo o complainant dahil sa di umanong hindi pa rin nabibigay hanggang ngayon na ORCR nang nabili nila na motor sa inyo, na cash basis po.
Mhm.
Oo. Ito po ay sina Sir Larry Bustamante at mga kasamahan pa niya.
Mhm.
Ma'am, ano po ang masasabi ninyo tungkol dito? More than 6 months na kasi.
Ma'am, regarding kasi dun sa processing ng papers, actually, ang commitment ko talaga sa kanila before is 4 to 6 weeks.
Mm-hmm.
Kasi yan talaga yung normal process ng mga na-process ko na na papers before from Minerva Trading. Yun nga lang talaga, ma'am, pagdating kasi ng June, nagkaroon sila ng audit and investigation, which caused na na-hold yung mga papers.
Okay.
Now, I understand them naman na, oo nga, ako naman ang kausap nila, and Minerva Trading is out of the context before na hindi nga, na ginawa natin sa confidential. Pero ano po process kasi talaga ng papers before, even before, ma'am, si Minerva talaga. Kaya,
Sandali lang, sandali lang. Charina, sino ang Minerva Trading?
sige po.
Yung Minerva Trading ba at saka MERS Motor Shop, iisa lang?
Ma'am, si Mers Motor Shop kasi, ma'am, is reseller siya ng mga brand new motorcycle. So, ang sistema namin is kukuha po kami ng unit kay Minerva Trading ng cash and then i-resell lang din namin siya ng cash.
Mhm.
Now, pagdating po sa registration process, ang pinapasa po namin yung requirements ni client kay Minerva, tapos sila po ang magpo-process ng ORCR.
Okay, so ikaw, kanino kang empleyado?
No, ma'am. Independent ako, ma'am. Hindi ako related kay Minerva Trading. Hindi ako employee ng Minerva Trading.
Hindi ka employee ng Minerva Trading. Ano ka ng MERS Motor Shop?
Yes, reseller lang po. Ako po ang owner ng Mers Motor Shop.
Okay, MERS Motor Shop owner ka, ikaw ang kaharap nitong ating mga complainants. Okay, so for all intents and purposes, binili nila sa iyo yung motor na ikaw ay isang reseller.
Yes po.
Tama?
Yes po.
Okay.
Yes, correct po.
Pero hindi ikaw ang magrerehistro nito. Ang magrerehistro nito is yung pinagkunan mo, which is the Minerva Trading, kasi sila ang registered. Tama ba?
Yes po. Sila po ang accredited.
Kay LTO. Okay, accredited.
Yes.
Meron ka bang katibayan na naibigay mo na ito kay Minerva Trading? Yung bayad nila, bayad na bayad.
Yung mga,
Kasi ang inaalala ko dito, Charina, baka mamaya sabihin ni Minerva, ay hindi bayad yan.
actually ma'am, meron kaming mga proof ng bank transfers kay branch manager ng Minerva Trading before. And then regarding receipts kasi ma'am, si branch manager ng Antipolo branch, nagre-refuse siya magbigay ng resibo before kasi para daw po hindi mataksan yung unit. Yun po ang reason sa amin. Kaya,
Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. So mas lumalalim <laughs> ang usapang ito. Delikado ito.
Yes po.
Kasi for all intents and purposes, Charina, ikaw ang may responsibilidad nito, ha?
And,
Walang kinalaman ang mga kliyente ninyo o yung mga customers ninyo sa kung anuman ang usapan mo doon sa pinagkunan ninyo ng mga motor na ito.
yes po. Opo.
Bakit hindi pwedeng idiretso mo maparehistro ito sa LTO? Kasi kung bayad ka naman na.
Ma'am, kagaya po nun, ma'am, ang mga requirements kasi ng motorcycle like yung PNP clearance and yung Certificate of Stock Registration, ang may hawak po nun is si Minerva Trading.
Okay.
Ngayon po, nag-try naman kami before kay Minerva na pwede po ba na kami ang magre-rehistro ng motorcycle, na isi-self-register siya, na once na nakuha ng client, kami magre-rehistro.
Ah.
Ni-refuse po nila yung ganong option. Kaya ang sabi po nila, once na may nakabili ng motor, dalhin lang po sa kanila yung requirements, then sila po ang magre-rehistro.
Okay. Okay. Yung tagal.
Actually, ma'am, tatlo lang kami dito pero more than 20 kami, hindi lang naka-attend yung iba.
20 kayo dito sa MERS.
Yes.
Apo, sa Mars.
Na ang nirereklamo ay MERS.
Apo. Yes.
Okay.
Sir, ano po yung sasakyan nyo?
Anong
PCX or NMAX?
Yung sa akin po, NMAX.
Okay.
Yung kay brother,
PCX po.
Okay, PCX.
P6 din po yung sa akin.
mga magkano ito nung binayaran ninyo?
Yun sa akin po, binayaran ko 143K.
Cash.
Cash, halos lahat po kami cash kaming bumili sa Mars.
Oo, kasi mas mura, di ba?
Opo, mas mura sa retail suggested.
Mas, oo, hindi mo naman, kung wala ka namang ininegosyo, hindi mo naman kikitain yan sa ano, bayaran mo na lang kaysa mag-interest ka.
Opo. Opo. Marami nga din po kaming nakakatsa tulad ni brother.
Mm-mm.
Binenta niya dalawang motor niya para gagawin sana panghanap buhay yung kanyang motor na kinuha ngayon.
Yung bago sana.
Pero 6 months na po, wala siyang trabaho.
Hindi mo naman magagamit. Hindi mo man lang magamit as yung delivery o kung
Opo.
Bale ma'am,
ano.
Yes.
simula po nung kinuha ko po yung unit, wala po akong trabaho. Kasi po, kaya ko po siya kinuha para po ipasok siya sa motorcycle taxi po.
Hmm.
Opo.
Ah, yung parang mga angkas-angkas, ganun.
Angkas Joyride po.
Opo, parang ganun po, ma'am.
Oo, joyride, ganun ano. Sharina, anong timeline na nakikita ninyo?
Actually, ma'am, nung sinabi before sa amin ni Minerva yung audit nila, ang nakita lang namin timeline is maximum na po yung tatagal sila ng 1 month regarding dun sa investigation. Nagkaroon pa po kami ng mga conference meeting yan. Tatlo po ang conference meeting namin.
Ano, oo.
Then,
Ano ba yung audit?
sorry, ano po yun?
So may problema ba sa pag-remit ng bayad? Ganun ba ang nangyari dito? Nawawala na ba si manager kung kanino ninyo binayad?
Actually, ma'am, nung June na nagkaroon ng audit, nandun pa po si manager. Ang sabi lang sa amin before po, nung nag-audit sila, annual audit lang siya, normal na process lang. And then, hanggang sa napatawag po kami for conference meeting, doon po namin na found out na merong mga bayad namin na hindi nare-remit sa head office, pero nare-receive na po pala ni manager. Actually, ma'am, hindi lang po ako yung buy and sell na nagkakaroon ng problem ngayon kay Minerva. Actually, more than 12 po kami. Lumapit na rin po kami kay Sir Erwin Tulfo last September.
Nako. Okay, pero technically ha, kayo ang kausap, kayo ang nagbenta, kayo ang tumanggap ng pera, up to the point na yung sale na yon or yung transaction na yon is recognized for responsibility purposes, kayo talaga yon. Kung ano man ang ikaso ninyo kay Minerva, ibang usapan rin yon. Kausapin muna natin si Ma'am Bianca Cortez, ang OIC ng New Registrations ng LTO Region 3. Nasa line 2 si Ma'am Bianca. Good afternoon po.
Hello, good afternoon po.
Hi ma'am, good afternoon. Si Attorney Aina Magpali po ito. Live tayo ngayon with Shari Roman sa Wanted sa Radyo. Ma'am, narinig niyo po ang reklamo ng aming mga complainants. Ano? Meron silang binili na cash, on cash basis ng mga motor from a reseller, but apparently, hindi ito mairehistro. Ma'am, pwede mo niyo ba kaming paliwanagan tungkol sa mga requirements ng pagrehistro?
Oo, yes ma'am, I'll give you a bird's eye view po ng ating process dito sa LTO.
Mm-mm. Mm-mm.
So, ako po kasi ang OIC ng New Registration Unit.
Mm-mm.
So, before they can proceed to the processing of the initial registration ng mga purchase na motorcycles nila, they have to be accredited po.
Okay.
They have to be an accredited dealer of LTO, which falls under the operations division. So kung hindi pa po sila accredited as a dealer, hindi.
Okay. Okay, so apparently, ang accredited dealer is Minerva Trading. And si MERS Motor Shop ay isang reseller lang. Okay? Miss Charina, ano ngayon ang next step para maparehistro na ito?
Po?
Pero 12 kayong nagrereklamo ng mga reseller, tama ba?
Actually, yes po, 12 kaming mga reseller, ma'am.
<clears throat>
Ngayon, ma'am, tinatry.
Sandali lang. Saan kayo located?
Ako, ma'am, sa San Pedro, Laguna. Yung ibang mga reseller po, meron sa Pampanga, meron sa Manila, meron sa Quezon City.
Okay. So, si Minerva Trading, saan based? Pampanga.
Yung kinukuhanan po namin ng unit, ma'am, is Antipolo branch. Pero ang head office po nila is sa Malabon.
Okay, kasi ang kausap natin is Region 3, si Ma'am Bianca.
Actually, ma'am, kaya na-contact ko si Region 3 is, isa po kasi sa mga paraan na ginagawa namin, ma'am, is meron pong isa sa aming mga reseller na nagpa-accreditation sa Pampanga.
Mm-mm.
Ngayon, ma'am, tinitignan namin yun, ma'am, if pwede ba kaming magpa-register doon since ang kailangan nga po ni LTO is accredited nila para magpa-register.
So handa naman pala kayo na ibigay lahat ng mga papeles na ito basta lang accredited.
Yes, ma'am. Kaya po namin din pinrocess ang accreditation, kami pong mga reseller.
Okay, kasi naibayad niyo naman talaga ito doon eh, di ba?
Kasi, yes po. Tapos, ma'am, yung shop kasi sa Pampanga, sila kasi yung eligible para makapagpa-accredited. So, sila po ang nag-process talaga ng accreditation.
Ito bang lahat ng ito ay naibahagi niyo rin at naikwento niyo rin dito sa mga complainants natin? Kailan kayo huling nakipag-usap sa mga ano ninyo, sa mga affected na mga buyers?
Yes. Before po mag-undas, ma'am. A week before mag-undas.
Okay. As a reseller, ano ang authority ninyo na magbenta kung hindi naman pala ninyo mairerehistro?
Kami, ma'am, kasi before ang binibenta kasi namin, ma'am, mga repossessed unit. So, yun naman, hindi naman kailangan yun ng mga authorization. Pero meron kaming mga DTI, mga BIR po, para makapagbenta po kami na,
In short,
Ay,
para makapag-resell.
attorney, hindi kayo accredited pero patuloy kayo nagbebenta, parang ganun. So parang kinuha nyo yung Minerva.
new. Mm-mm.
Para kasi dahil sila yung accredited, tama po ba?
Bale, ma'am, opo,
Oh, kaya
Tapos kayo, hindi kayo accredited, pinasa nyo po, pinasok nyo po sa Minerva Trading.
opo.
kay Minerva nila kinuha.
Opo.
Kay Minerva po namin talaga si North.
Sana rumekta na kayo kay Minerva.
Sana dumiretso na lang sila kay Minerva, no?
Kaya nga eh, pinahirapan nyo pa, ma'am eh.
Ah, ma'am, ganun nga po yung gusto nilang gawin, dumiretso po kami kay Minerva. Kaso man po, hindi naman po kasi yung nakatransact namin si Minerva.
Hindi. Ibig ko sabihin, sana kung bumili na rin lang kayo, dapat naghanap kayo na accredited na talaga, na
Yes, exactly po. Opo.
Ah, po.
sila na mismo yung magpaparehistro.
Rehistro.
Eh, ito naman, ano lang, for information, I mean, para sa susunod na pagbili natin ng motor.
Yun nga po, ma'am.
Kasi baka magka-problema pa.
Opo.
Oo.
Miss Bianca, question lang, kung hindi accredited na magparehistro, are they actually allowed to sell?
No, ma'am. Yun po, kailangan talaga certificate of accreditation sa LTO.
Accredited. Okay.
As buyer, siguro, yun din yung ano natin, no?
Mm-mm.
Dapat nating tinitignan muna sa mga binibilhan natin ng mga motorcycles kung accredited ba sila.
Warning. Yes. Mm-mm. Mm-mm. So, number one yun, ano, hindi accredited. So, Charina, mukhang medyo mas lumalalim ang ating pananagutan dito. May representation kayo na mapaparehistro ninyo under the assumption na accredited kayo. Tama ba?
Yun nga po, medyo tumatagal na yung panahon.
Sir Larry?
Ang nais po sana namin na napag-usapan namin na kung magtatagal pa, mas mabuti, ibalik na lang namin yung motor sa kanila. Total naman, di naman po namin nagagamit.
Hindi rin naman nagamit.
Opo, hindi rin po nagagamit.
Mm-mm.
Sa bahay lang ho namin kasi iniiwasan ho namin na mahuli kami eh. Wala kaming PNP clearance na ipuprovide kasi paso na siya, more than 6 months na.
Mm-mm. True. True.
Kaya ang suggestion na lang po namin, sosoli na lang namin yung mga unit, ibalik na lang yung pera sa amin.
Okay, that is an option.
Yun nga, kagaya ng request nila, sinasabi lang din po kasi namin as of the moment po, for refunds, i-request din, gusto ko din siya i-request kay Minerva, no? Since hindi naman din nila kaya i-rehistro, ibalik na lang din nila yung binayad namin sa kanila. Then by that time, babalik ko rin po yung i-refund ni Minerva kay client po. Since yun nga rin po, na-remit na rin po namin ang pera sa kanila.
Pero Sharina, hindi dapat dependent kay Minerva ang pagsoli ninyo ng pera sa kanila ha? Kasi walang kinalaman itong mga bumili sa inyo nung kanilang binayad sa inyo.
Yes.
Kasi wala naman silang kinalaman dun sa pagbentahan ninyo o usapan ninyo ng Minerva. At naperwisyo ang kanilang mga kabuhayan.
Mm.
'Di ba?
Tama.
Dahil sa pag-aakala nila at paniniwala nila sa inyong serbisyo.
Mm.
Dapat isoli ninyo yung pera nila kahit na hindi pa ninyo nakukuha galing kay Minerva.
Ano pong masasabi niyo dun, ma'am?
Yes.
Kasi wala naman silang kinalaman sa usapan ninyo ni Minerva eh. So it cannot be, yung refund ninyo cannot be contingent on the Minerva refund. Hindi kayo authorized na magbenta nitong mga new units.
Yes.
According to Miss Bianca Cortez, a reseller must be accredited.
Mm. Mm.
Ng LTO.
Mm-mm.
Lagi po kasi nila sinasabi sa amin ongoing na yung process sa LTO kesyo yung kanilang marireceive daw namin sa mga LTMS namin yung
Mm.
Yung ORCR.
OR. Pero until now wala pa rin talaga. Tapos may bago na naman silang reason ngayon na may hinihintay silang email galing from NCR LTO.
LTO QC.
Paiba-iba na yung kwan ma'am nila eh, yung mga sagot eh.
Paiba-iba. Ay nako. Kasuhan na natin ito.
Ma'am Charina, ibabalik po yung motor, ibigay na lang po yung binayad. Kasi ganun din, madam. Actually, wala naman talagang ugnayan ang mga complainant natin kay Minerva.
Ba?
Ma'am, wag niyo po kaming bigyan ng Magbigay po kayo, ma'am, ng solusyon po dito.
Ma'am, ang solution kasi namin as of the moment po is instead of a refund, yun nga po, pinaprocess po muna namin yung accreditation para ma-rehistro yung motor. At the same time po, in constant communication din kami with Minerva regarding dun sa investigation process nila.
Kung hindi accredited, baka pumasok ito sa some kind of estafa. Because there is a promise of delivery of a service or goods, but there is none.
Yes.
Parang mga ganyan.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
NBI ito. Sorry, kung malawakan kasi mahigit 20
Tama po.
Opo.
sila eh. Malawakan na ano to. But anyway,
They go under the name of MERS Motor Shop. So that's Mama Echo Romeo Sierra.
yes. Yes.
Pina-check ko po sa Operations Division, we do not have any pending applications of such business name po.
Ay, really? So, wala ring pending din talaga,
Niloloko tayo.
So wala rin pending.
attorney.
So saan po ba namin mahahanap yung listahan ng mga accredited?
Opo.
Sa Operations Division po ng LTO Region 3. For the record, ma'am, I am also with the OIC of the Operations Division and the person of Engineer Mildred Cervantes po.
Oo. Ah, okay. So paano po ito? Kung kunwari ako, ordinaryo akong gustong bumili ng motor. Pupunta ako sa tindahan, may mga marami nakadisplay ng motor. Meron ba kayong ini-issue na certification?
Yes, ma'am. We have a certificate of accreditation po na ini-issue sa mga accredited dealers namin, signed by our regional director po, si retired General Ronnie S. Montejo po.
Valid for how many years po ito? Or every year ba ito?
This is valid for 1 year. They renew every year po.
Okay.
For the accreditation, ang nagpa-process po kasi ngayon is Joe Motor Shop po.
Oo. Joe Motor Shop. Saan naman ito located?
Opo. Siya po yung isa namin kasamang reseller na taga Pampanga, kaya sa Angeles District po nagpa-process.
At yun ba ay pinaprocess kasama yung mga itong sa kanila?
Yes po, lahat po kaming mga reseller, ma'am. Sa kanya po namin sana padadaanin lahat ng mga papers since siya po
Maganda siguro, attorney, ipasara na lang natin.
<laughs>
Para hindi na po humaba yung usapan.
Yes, opo.
Ipapasara na lang po kasi kung puro na lang ganyan tapos wala namang naibibigay, kumbaga sakit lang sa ulo, 'di ba?
Oo.
Madami nang napeperwisyo.
Oo. At saka Ma'am Sharina, ibig sabihin namin na ipapasara kayo ha, Mers Motor Shop.
Oo. Wag na po kayong mag-name drop.
Mm-mm.
Hayaan na po namin yung LTO na mag-verify kung sino po yung mga accredited sa hindi.
Mm-hmm.
Pero sa inyo, madam, since kayo po yung nadadrag dito, kayo po yung kausap.
Kausap. Mm-mm. Kung hindi ninyo maisusoli yung pera,
We'll file a case po.
Yes, definitely.
Opo. Bali, yun lang po talaga yung pinunta namin dito.
Yun na.
Gusto na lang po namin i-refund.
Okay. Doon natin sila tutulungan, Shari.
Mama Sharina, okay po ba yon? Kailan niyo po maibibigay yung pera, ma'am?
Ma'am, po sa tatlong complainant na i-refund, pwede po kaming gumawa ng agreement na
In short, ma'am, kailan po?
Oo. 3 days, 4 days, Friday.
for
Kasi para mapasamahan po namin. Exact date lang po, madam.
Nang, alam naman natin kung
Ma'am, hindi ko siya mapo-full refund agad-agad.
Dahil,
Dahil sa capacity to pay ko rin. Dahil yung pera po namin naka-out talaga. Ngayon, ma'am, kung willing sila, pwede po akong gumawa ng agreement na willing akong bayaran sila pero hindi ko sila mapo-full refund agad.
Ay, hindi naman po pwedeng
ma'am, gawan niyo po,
gawan nyo ng
ganun.
ginawan niyo ng paraan yun, madam.
paraan.
Cash naman po namin binili.
Pero willing po ako mag-refund.
Ma'am, ayun nga po. Wala pong problema doon. Ang kaya lang, sinasabi nga namin, cash kasing binayad sa inyo, madam.
Mm-mm.
Buti sana kung installment yan, madam. Cash kasi yan. So, ibigay niyo po, ibabalik din po yung unit, ibalik niyo po yung pera.
Mm-mm.
Ganun lang naman po kasimple, madam. At hindi naman din po kayo accredited. Wag na po tayong magpaligoy-ligoy, madam, dito. Yun lang naman po ang kailangan, ma'am, eh.
Sasamahan ng staff natin ni
Opo.
Opo, ma'am.
Senator Raffy.
Bali, pasama na lang po kami sa staff para po makasiguradong i-refund po nila.
Apo.
Mm-mm.
Sige po, sir. Kausapin po namin kayo, ha?
Apo.
Sa kabilang studio and samahan po kayo ng reporter namin. Saan po yung opisina nila? Yung MERS Motor Shop?
Buti nga, kalmang-kalma pa sila eh.
San Pedro,
Sa Biñan po. Sa
San Pedro, Laguna po.
San Pedro, Laguna.
Laguna.
Okay po, sige po.
Taga Laguna pa po kayo, no?
Ako po taga Marikina.
Mhm.
Opo, Taguig, ma'am.
Pasay lang po.
Eh, ba't kayo sa Laguna bumili ng motor?
Yan po. Actually po nakita namin yung page nila sa Facebook eh.
Oh, talagang Facebook, walang dinulot na maganda ito eh.
Talagang, oo nga po, andyan po yata lahat ang free delivery.
Tsaka po, free delivery pa po kasi.
Kaya hindi na namin kukunin yung motor, hindi deliver mismo sa bahay. Kaya yun po, na nakuha kami.
Ay.
Mhm.
Nasilaw, ma'am.
Hindi. Actually, very convenient naman talaga. Ang online selling naman talaga ngayon is recognized.
Yes.
Yes po.
Pero yun na nga, kailangan mag-ingat tayo at saka para rin dun sa mga nasa online na mga sellers natin, eh ayusin naman po natin para hindi tayo nakakasira rin ng kabuhayan ng ibang tao.
Mhm.
Opo.
Oo, malaman natin yung kung ano pa yung gagawin ng NBI and LTO sa mga ganito, yung mga nagbebenta <laughs> hindi accredited.
Opo.
Masakit sa ulo yan. Kasi parang nangyari, sir, parang nangumisyon lang.
Kasi ma'am, masakit na ng ulo eh.
Mm.
Pasensya na po, no? Pero parang nangumisyon lang po, tapos sakit sa ulo naman yung binigay sa inyo.
Yes.
Sobra po sakit sa ulo.
Oo, wala din yung NMAX and PCX. Sige, sir.
Nagbenta ka ng dalawang motor para makabili nito.
Opo.
Opo.
Hindi mo naman nagamit.
Ano po yung dati niyong motor, sir?
Aerox po tsaka Sporty lang po. Tapos bali po kaya po gusto ko siya ma-refund.
Maganda na rin yung Aerox.
Yung bali mare-refund nun, pambabayad ko lang din po sa mga naging utang ko. Kasi simula po nung kinuha ko yun, 6 months po, wala po akong trabaho.
Ah, okay.
Sus Maria Joseph.
Mhm. Sige po.
Pero bawal uminit ang ulo ko.
Wag na, attorney.
Sige, okay.
Wala na sa linya si Ma'am Sharina. <laughs> Okay. Sige po, sir. Kausapin po namin kayo sa kabilang studio, sir. Ha?
Okay po.
Thank you po.
Sige po.
Salamat. Thank you, ma'am.
Thank you, thank you po.
Thank you po.
Po.